Gawin natin yung isa. Iyon oh. Tulingan. Yun, fish on. Tigas nito ah. Yun, fish on.
Ay, ano? <laughs>
Ayun oh.
Ito pa.
Dalawang piraso. Ayan ang mga kanayatar na oh. Dalawang piraso.
I-ready muna natin yung ating gagamitin bangka. O, alas 4 ng umaga ngayon. Kailangan alas 5 ng umaga nasa laot na tayo kasi ganong oras nagpapahuli yung mga isda.
Yun. Fish on. Parang maliit to ah. Hindi ka mapalag ah.
Baka tatlo yan.
Iyon no, unang huli natin mga kanayater na.
Sarap ng pag ganito. Mawawala pagod.
Oo.
<laughs>
Ah. Tatlo at. Wah, dalawa uncle.
Ha?
Dalawa.
Hindi nga.
Oo. Fish on.
Hindi nga ano?
Yun oh.
Balaibo?
Tumatalon-talon eh. Yun oh.
Baka.
Ah. Baka balo. Yun oh.
Pau?
Ha?
Ay, ano? <laughs> Putik.
Dorado?
Sipay mo!
Oh, ay, naputol yung nakawala yung isa.
Puto dyan. Putol yan.
Naputol. My God! Sayang, naputol yung isa. Dorado pala.
Ibabaw lang yung pala yung ano mo.
Hinila ko na eh. Kawala pa yung isa. Weh. Ganda sana. Dalawang piraso. Kaso nakawala.
Yun o. Oh, saba?
Saba. Okay.
Yun. Fish on. <laughs> Ikot-ikot yung bangka namin. Pagkahuli. Ay, saba. Ay.
Dalawa?
Dalawa. Huwag na.
Ang dami ah.
Dalawa.
Ang dami ah.
Not bad. Ayan oh. Dalawa-dalawa. Hirap nga lang tanggalin.
Kilala ka talaga eh.
Yun. Fish on.
Pag kumain, imposibleng makawala. Hindi lang maputol.
Isa lang ata to. Yun oh. Oh, wala. Aray ko, wala pa.
Kala ko kawala. Ay, nakawala talaga.
Nakawala nga. Pag-angat. <laughs> Nakabitaw. Kung saan yung hahawakan na. Nakawala pa siya.
Buhay pag ganito lagi.
Tatlo na yung...
Kawala. Agad. Laban na.
Uy. Nasabitan.
Kinain na yan.
Yun na. Sina.
Pag hindi na mo pagbalik mo, hindi na lulubog. Diretso na.
Diretso na. Kala ko hindi nasabitan.
Kung kami dito, mayroon lalaki. Ang gawin mga September ay ano.
Ayun oh. Tulingan na tulingan.
Anong tawag ito? Mag-November na yun.
Tulingan na tulingan. Sayang yung dorado kanina oh. Dalawang piraso.
One more. Malalim to dito eh. Mga 25, 30. Ah. Bago din pag tigas. Ikutin. Ayan na. Ala. Ang hirap. Ang hirap. Ang hirap ah.
Dito.
Oh, puta, malaki pala.
Yun, fish on. Tigas nito ah. Oh. Tigas. Masyadong malakas tong kanta. Hilain mo kami doon, balik doon sa akin. Pwesto. Oh. Oh. Ay, bastos.
Ha?
Nakatawan.
Ayan na naman oh.
Nakawala.
Tingnan mo yung taga, parang baluktot.
Saan? Hindi naman.
Ah.
Nakatawan, sumabit.
Yun. Fish on.
Puta. Lambit. Lambit pa.
Sa katawan sumabit eh. Fish on. Yan.
Hit na naman. Hit na hit. Hindi kabitaw. <laughs>
Hit ng hit. Kaso laging nakakabitaw.
Oh, nahulog.
Ang takip. Saan yun? Habol pa. Sumama.
Tingnan mo lang baka mabutas yung gumad dyan. Ba. Ikot siya. Nakuha mo?
Buti hindi pa gaano lumubog.
Sarap hilahin. Nakaka, ano? Excited.
Yun, hit na naman.
Kahit tayo mapusto. <laughs> Ikot mo lang dyan.
Paikot-ikot lang.
Parang lulubog na yung box.
Huh? Yun oh.
Dalawa?
Isa. Yun, hit. Hit and run. Ba, makanta, mapirsa to ah. Dalawa siguro to.
Baka apat.
Dalawa siguro to. Ah, isa lang. Isa lang. Mahirap pag dalawa pagka nakawala yung...
Okay.
Yun. Not bad. Not bad.
Na naman.
Hagis! Aray, pugay kamay.
Ya, kabito. Ay, putol. Ay, putol pala. Nauna pala.
Nauna lang yan.
Hila ah. Ayun.
Uy.
Lako natin sa lukban niya.
Wait. Ano man. Medyo malaki ata to ah.
Lang.
Ayun oh.
Ito pa.
Dalawang piraso. Ayan ang mga kanayatar na oh. Dalawang piraso.
Ay, oh.
Ha?
Baka maputol.
Sipawin natin.
Ito.
Sipawin natin yung isa. Iyon oh.
Isa lang naman.
Dalawa yan.
Ha?
Dalawa.
Dalawa ba?
Twin. Dalawa kanaya. Dalawa mga kanayatar na. Advantage talaga pagka dalawa ang
Dalawang jig na lang ikabit mo.
<laughs>
Sa akin ko isa lang. Puro puti na.
Maganda yan, mas kintab-kintab uncle. Pag puro puti-puti, mas kintab-kintab.
Ay, puro puti. <laughs> Color. Ay,
Yun, shit. Tatlo na ata to ah.
ayan.
Baka maglambod.
Sige, dito ko lang pandaikan.
Ano?
Yan na.
Sira na.
Umiikot na. Ikot mo sa'yo, uncle.
Ha?
Ito.
Lambot.
Oh. Yun oh.
Ay. Wala.
Wala na. Diyan na. Nandiyan na siya.
Nagsabit siya.
Ikot-ikot lang siya.
Sige. Kasi. Ay, nahulog. Hindi na po yun. Nahulog nga. Sa bagay na ito. Nga. Nahulog din. Ano nakabili ng lock?
Ayan, lighter.
Ano yung lighter? Ito.
Nandiyan. Yun. Hit. Fish on. Okay. Skipjack. Kaso nilunok yung ating pain. So, medyo mahirap tanggalin.
Ate, lambot. Ay, lambot.
Yan, ito yung jigs. Parang isda yan eh. Yan oh.
Diyan kanina, medyo marami. Kawala pa ata. Ay, dito pa rin.
Ha? Laki?
Medyo malaki to. Medyo malaki. Tulingan to, tulingan. Yan na oh. Tulingan nga. Siya makawala pa siya. Dalawa yung kan. Dalawa yung sinabitan. Tulingan. Huli namin. Tulingan. Huli namin. Unti lang.
Kin?
<laughs> May yelo lang yan sa ilalim. Ayan oh.